Painit ng painit ang tensyon. Palapit kasi ng palapit ang balikatan sa Ayungin Shoal at Mischief Reef, kung saan nandoon ang People's Liberation Army Navy ng China. Ngayon natin subukan kung bubulihin tayo, kung ano ang isasagot ng ating militar kung guguluhin tayo nila. Dumadami na rin kasi ang barkong pandigma ng China. Kung dati surveillance at spy lang ang pinapadala nito, ngayon mayroon ng missile frigate at Chinese destroyer. May live audience nga tayo sa balikatan. Gusto ata sumali sa gunnery exercises. Dito pinagraratrat ng 50 caliber heavy machine gun ang tinatawag nilang killer tomato. Ang pinagtataka ko lang, bakit yan pang killer tomato ang tinarget nila? Dapat iginanti na nila ang barko nating winater cannon sa Scarborough Shoal. Nandyan naman kasi ang mga epal na Chinese, dapat yun na ang pinagbabaril nila. Pero naging matagumpay naman ang gunnery exercises kahit may paepal na mga China.
Talagang nakuha natin na matarget yung ating killer tomato kanina. Very satisfied sa performance ng mga tao natin. Dito makikita yung husay at galing ng mga sailors natin, mandaragat. Malaking opportunity to, especially sa ating training. And nakikita ko yung excitement at katuwaan dun sa mga tropa natin na meron na naman tayong matututunan na bago coming from our allies and partners, especially during these exercises.
Kumpleto na ang limang barkong pandigma ng US, Pilipinas at France na pupunta sa Ayungin Shoal. Tignan natin ngayon kung iwa-water cannon to ng China Coast Guard, katulad ng ginawa sa Scarborough Shoal ngayon lang araw. Pero papaano kaya isasabak ng China yung mga bulok nilang barko? Eh ang kaya lang naman nilang bulihin, di ba? Eh yung mga hindi armadong Philippine Coast Guard at BFAR. Mag-iisang linggo na rin kasi pero walang pambubuli sa ating Navy warship. Wala ring radio challenge at wala ring dangerous maneuver. Antayin na lang natin talaga kung magwa-water cannon tong mga ito.
Wala naman silang sinasabi. Ang focus natin ngayon is about the conduct ng multilateral maritime exercise and yung mga different serials for today. Never naman tayo na-intimidate as long as we have conducted yung ating exercise na safe. Yun nga, katulad ng sinasabi ko, as long as we are safe, we were able to perform it together with our counterparts or partners during the multinational maritime exercise.
Dumating na sa Pilipinas ang panibagong mobile radar system ng Philippine Air Force. Panibagong mata ng ating bansa sa lahat ng illegal na pumapasok sa ating himpapawid at airspace. Dito inaasahang mas mabilis makakaresponde ang Philippine Air Force at US Air Force kung sakali ngang may magtangkang sumalakay sa ating bansa.
Sa our scope of domain awareness, particularly in the aerial domain. No? It adds eyes. Kumbaga, nadadagdagan tayo ng mata. To prepare also the sites, we have to prepare the infrastructure.
The delivery of radar systems is not that easy. We have to prepare the infrastructure for it, uninterrupted power supply, the cooling. It's a lot of work.
Inaasahang ide-deploy ito sa West Philippine Sea. Alam nyo na baka anumang oras ay umatake na ang mga Chinese. Mas mabilis natin itong malalaman.
Advantage of having this mobile radar system is its flexibility. We can deploy it in different areas of the country, even in remote areas and strategic areas where it can best respond to the security requirements of our country. It's possible that we can also deploy it in areas of the West Philippine Sea, given that we have a platform that can accommodate its size and its weight.
Kung talagang matatapang ang China, bakit hindi nila ngayon guluhin ang balikatan? Hindi yung puro pambubuli lang siya sa Philippine Coast Guard at BFAR. Kaso wala eh, kaya lang nilang bulihin yung mga hindi armadong barko. Kayo sa tingin nyo, manggugulo pa kaya itong mga Chinese na to sa ating bansa? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.